Magkano po per kilo sa PAL counter excess baggage? Huwag niyo po itong susubukan sapagkat napakamahal po. Depende po ang bayad sa kung saan tayo nanggaling at saan po tayo papunta. I would assume na ikaw ay nandito sa Middle East at ikaw ay uuwi na ng Pilipinas. Kung ikaw ay nandito sa Saudi Arabia, ang excess baggage po from Saudi Arabia to Manila is nasa 600 up to 1,200 riyal. So ganun po kamahal kapag tayo ay mag-excess weight at doon tayo magbabayad sa counter. So kung alam nyo na meron kayong mga excess baggage or weight, dapat ay bayaran na po ninyo ito sa website or doon sa ticketing booth bago kayo papunta ng airport. Mag-add on na po kayo doon dahil mas mura po doon sa website or doon sa ticket mismo. Maraming